Alam nila pumunta sa iba't ibang presinto sa Caloocan, alam nila uh, hagilapin yung mga tao sa Batasan Hills, at higit sa lahat, tinulungan sila ng pulis para kumuha ng mga P N P documents. May alam ba kayo, General Torre, uh, Chief Marbil?
Malamang po, ang, kung, ako, kung tatanungin niyo po ako dyan, kung may alam akong maaaring tumutulong sa kanila, marahil may kilala po ako tumutulong sa kanila.
Bakit tinutulungan?
Isang pari po na matagal ko ng kaibigan na tumutulong sa kanila.
Sino kaya ang tumutulong? Baka naman si uh, Chief uh, P N P Marbil, alam niyo kung sino tumulong? Dahil nakakuha sila eh. Pati mga ospital, nakadali sila ng uh, mga confidential records kung sino-sino ang D O A na dumating sa East Avenue.
Madam Chair, during my time, I have uh, no records coming from uh, the I C C or any from, uh, so I have no idea about it.
Sinasabi, sinasabi niyo during my time, kailan ba kayo naging Chief P N P?
From uh, April uh, twenty twenty-four.
Oo, eh ito October twenty twenty-four, yung iba na natili rito hanggang palagay ko, yung iba kaaalis lang o kundi eh narito pa. Matagal sila.
That, that, that is, Madam Chair, that's already during his time.
So it's during your time po. Very much your time.
October na yun eh.
Tulungan daw sila ng Colonel Romil Avenido. Tao yata ni General Torre. Tama ba yun? Financial records, police records, forensic evidence. Medical records are confidential. Alam naman natin lahat yan. Paano nila nakukuha lahat yan? Pati C C T V. Paano nila nakuha? At uh, very precise ang pagkakuha. Ang dali-dali. Sino tumulong sa I C C sa palagay ninyo?
Wala ho akong na knowledge regarding sa I C C on their ano dito, status nila dito.
So walang may alam kung sino tumulong sa I C C. Pero tinulungan sila ng todo. Sa bilyon-bilyon na inaalat namin sa Confidential and Intelligence Fund, hindi ninyo naramdaman kailanman na nandito na yung I C C October pa na nakaraang taon. Tama po ba? Pwede ba natin ipakita yung uh, binigay ng uh, Bureau of Immigration na nagsidatingan yung I C C personnel noong October ng last year. Ang unang dumating ay uh, isang interpreter na ang balita may koneksyon sa Pilipinas, Maya Destura Bracken, U S citizen, dumating ng October four, interpreter ng I C C. May dumating na hindi ko sigurado kung narito pa kasi ang balita eh, umiikot dito sa iba't ibang luxury hotels, William Rosado, Rosato. Ang balita, British siya, dumating October fifteen, abogado ng I C C. Hindi naman po sikreto to kasi nung hinanap ko yung mga pangalan, nandun naman at uh, nakalink in na I C C sila. Nandito sila sa Pilipinas, yung flight details narito. Andito rin yung si Mister Kasam, Canadian, dumating dito at uh, siya rin ay uh, security expert. Ganon din, um, Dumating rin dito Mister Kala, British, October twenty-four, investigador. Hindi po ninyo alam to. Parang uh, natanggap ko lang to sa Bureau of Immigration.
Um,
Sa pagkaintindi ko ay nasa ilalim po ninyo.
uh, nung panahon na yun, ma'am, uh, I, I had a gallbladder operation. So I was indisposed for around two weeks or three weeks.
October po.
October. Opo.
Pero hanggang ngayon, nandito pa raw, o kaaalis lamang, halimbawa si Mister uh, William Rosato, uh, mula October hanggang very recently yata, o baka narito pa, nababalitaan ko umiikot dito eh.
Nung wala akong nag-advise sa akin. At hindi ko naman kasi tinatanong na, sapagkat na paniniwala ko talaga, labas-pasok lang po talaga lang ang mga tao sa atin.
So wala,
At hindi naman pwedeng tanongin kung I C C sila o hindi.
hindi naman, hin- hindi naman pangkaraniwan tao to eh. Talagang uh, I C C investigator to. So, uh, walang pake ang D O J, hindi kayo interesado eh, I C C nang pinag-uusapan.
Ano ho yan eh? Um, unless meron po silang naging atraso sa bansa at meron silang ginawang illegal, ay hindi ho, ay wala ho tayong magagawa. Dahil sinusubukan po natin igalang talaga ang karapatan ng lahat.
Ah, sinasabi ninyo na ganun, subalit, ah, mukhang may proposed agenda sila para magbigay ng mga dokumento, affidavit, mga post-mortem record. Somebody clearly arranged for their accommodations and transport, hindi po ba? Alangan naman nag-flat car yan, o tatlong sakay ng jeep para umabot sa Batasan.
Hindi, hindi po ano eh.
Kasi sa Batasan sila eh, di ba? Alangan naman na alam nila, mga British, mga American, nakakakuha sila ng dokumento sa mga presinto. Hindi nga namin makuha, eh, mga senador kami.
Ano ho kasi, ang mga dayuhan po na kagaya po nila sa nationalities nila, visa-free po yan for thirty days.
Oo, alam ko visa-free, pero alam nila pumunta sa iba't ibang presinto sa Caloocan, alam nila uh, hagilapin yung mga tao sa Batasan Hills, at higit sa lahat, tinulungan sila ng pulis para kumuha ng mga P N P documents. May alam ba kayo, General Torre, uh, Chief Marbil?
Malamang po, ang, kung, ako, kung tatanungin niyo po ako dyan, kung may alam akong maaaring tumutulong sa kanila, marahil may kilala po ako tumutulong sa kanila.
Bakit tinutulungan?
Isang pari po na matagal ko ng kaibigan na tumutulong sa kanila.
Hindi, kasi ang liwaliwanag, oh, andito sa screen, ano, hinihingi nila yung uh, mga testigo, yung documentation, mga police blotter, mga ebidensya. Hindi yan binibigay sa miski sinong turistang tumatambay.
Tinulungan talaga sila, di ba?
Hindi po ang D O J ang tumutulong sa kanila.
Sino kaya ang tumutulong? Baka naman si ah, Chief ah, P N P Marbil, alam niyo kung sino tumulong? Dahil nakakuha sila eh. Pati mga ospital, nakadali sila ng ah, mga confidential records kung sino-sino ang D O A na dumating sa East Avenue. Sino tumulong sa kanila para hagilapin lahat ito? Kasi hindi naman na uh, makapani-paniwala isang, ah, isang British, Canadian, Amerikano, nakakaikot sila, pu-, sisipot sila sa presinto, ibibigay ng pulis lahat ng dokumento.
Marami ho kasi civil society na civil society organizations na tumutulong talaga sa kanila.
Eh di ba yan din nga ang reklamo nila, hindi sila binibigyan ng dokumento ng pulis? Baka si Chief Marbil, may alam mo po ba kayo? Bakit binibigay lahat itong uh, hinihingi? Police blotter, seized evidence, radio transmissions.
Madam Chair,
Naku, talaga tactical operations na ito, ha? Ang bigat ha. Tapos yung ah, drug operation details, total number ah, during the time period. Yan ang hiningi nila sa Batasan Hills eh. Tapos ibinigay naman. Ba't mo nagkaganon? Kadali-dali sa kanila.
Ma- Madam Chair, uh, there's
Hirap na hirap po kami dito sa Senado kumuha ng mga, mga ebidensya katulad niyan.
Madam Chair, uh, during my time as a chief of the Philippine National Police, I have no request coming from uh, the I C C to give any information regarding this matter.
Si ah, Executive Director Alcantara, alam po ninyo na may humihingi ng kung ano-anong papeles. Sa I C C, nagtanong ba sila? Meron pang bank records eh, di ba? May bank tayo.
I'm sorry, madam, uh, I am not privy to any of uh, this.
All these requests. Hindi nakakapagtaka kasi yung agenda na ibinigay ng ah, I C C na pagkatagal-tagal nila rito, at saka detalyado to, ay hindi biro-biro, Police Station six, Batasan Hills, Q C. Lahat ng blotter, seized evidence, et cetera. Paano nila na-pinpoint yung I C C, na-pinpoint yung Police Station six sa Batasan Hills? Ang galing naman po nila, kararating pa lang sila sa Pilipinas, alam na nila lahat ng lugar.
I think it's the Committee on Human Rights before the Quadcom that came out with the Station six reports. Um, if I recall it right, I think it was uh, Congressman Abante who was chairing that hearing.
Ah, tinulungan daw sila ng Colonel Romil Avenido, tao yata ni General Torre, tama ba yun? Doon sa Batasan na Hills, sa Station six, nung Q C P D daw kayo, tao ninyo, tama ba yun?
Ma- Madam Chair, in the next hearing, can we require the presence of that Colonel Abinedo?
Kasi yun ang uh, tinuturo at yun ang nabanggit ng I C C. Kilala po ba ninyo si Colonel Romil Avenido po, ah, General Torre?
Romel Avenido is uh, the station commander of uh, Police Station one when I was the station com- uh, when I was the Q C P D district director, ma'am. He was transferred to Station six.
That's right.
I'm not the district director already.
That's right. That's right. It was then transferred to Station six. And uh, you can't just walk into a police station and start demanding all sorts of documents. And who, lia- who liaised with them? Sino nga nagbantay sila sa kanila? Ah, alam ko na may mga magagandang sasakyan sila. Paikot-ikot sila, may security pa sila. Ang balita, pulis pa nga nagbabantay. So, siya rin ba yan, ah, Chief P N P?
Madam Chair, during my time, I have uh, no request coming from uh, the I C C or any from, uh, dur- so I have no idea about it.
Sinasabi, sinasabi niyo during my time, kailan ba kayo naging Chief P N P?
From uh, April uh, twenty twenty-four.
Oo, eh ito October twenty twenty-four, yung iba na natili rito hanggang palagay ko, yung iba kaaalis lang o kundi eh narito pa. Matagal sila, so it's during your time po.
That, that, that is, Madam Chair, that's already during his time.
Very much your time.
October na yun eh.
Madam Chair, with that, I have uh, no idea and I have no request coming from the I C C po.
But sino nagbigay ng security? Na police.
Uh, sir, I have uh, practically no idea po, sir.
Sigurado po kayo? Kasi nakakuha rin sila ng medical records, may financial records, police records, forensic evidence. Medical records are confidential, alam naman natin lahat yan. Paano nila nakukuha lahat yan, pati C C T V? Paano nila nakuha? At uh, very precise ang pagkakuha, ang dali-dali. Sino tumulong sa I C C sa palagay ninyo? Wala ba kayong suspecha o alam kung sino?
Ma'am, uh, uh, Madam Chair, we will just investigate, but I have really no idea uh, regarding this matter.
Eh si General Torre, eh pinuno ng C I D G, siguro alam niya kapag may tao na nagtatanong sa mga presinto, sa mga ospital, hindi ka ba magdududa, mga dayuhan pa man din? Hindi ka ba magtataka na patanong-tanong? Siyempre, aalamin mo, ano ba nangyayari dyan? Ba't nakikialam? Hindi, hindi mo ba naramdaman na andito na yung mga dayuhan, tanong na ng tanong, ang dami-daming hinihingi ebidensya. Sino tumulong sa kanila?
That is why, Madam Chair, I, I am, I move that uh, that certain Colonel Avenido be required to be present in the next hearing.
Ganon. At uh, may nababalitaan kami, may Mark Discaya daw na alalay nila. Tapos nasa five-star hotel sa Raffles at madalas sa Midas. At uh, doon nagtatrabaho, maraming presidential suite, sunset suite, at uh, uh, kung ano-ano, five to six security daw na provide ng ating kapulisan.
At uh, four to five na mga tsuper na nag-i-standby. Tapos umiikot sila, may mga escort pa sila na Pilipino. At uh, ang balita ko, nagka-problema pa sila dahil uh, dun sa Forbes Park may umihi yata at nagalit yung uh, mga kapitbahay. Kaya ako lang narinig to eh. Kasi mga V I P daw, kaya hindi daw pwedeng uh, guluhin. Wala kayong nababalita ang ganyan? Yung tungkol sa pagtitipon, pagkakaladkad sa iba't ibang testigo dyan sa Midas Hotel, may mga important individuals, mga V I P rin, na ini-interview nila tatlong oras minsan. Hindi rin niyo napapansin.
Madam uh, Chair, I have no, no idea regarding this matter.
May balita na si uh, uh, dating Senador Trillanes, may ganun din. Si Ambassador Lacanilao, meron po kayo alam dito? Kasi hindi rin namin alam to. May alam ba ni, ni kayo kung uh, sino ang tumulong sa I C C?
Wala pa, wala. Wala ho akong na knowledge regarding sa I C C on their ano dito, status nila dito o kung
So walang may alam kung sino tumulong sa I C C. Pero tinulungan sila ng todo. At sigurado ako na may suspecha siguro tayo. Uh, sino tumulong sa I C C? Andyan yung N S C, laki-laki ng budget sa Intel. May Intel funds A F P, may Intel funds lahat ng P N P. Ang laki ng confidential fund, uh, Office of the President, may N I C A. Sa lahat nito, sa bilyon-bilyon na inaalat namin sa Confidential and Intelligence Fund, hindi ninyo naramdaman kailanman na nandito na yung I C C October pa na nakaraang taon. Tama po ba? Walang may alam sa anuman, sa ating uh, D O J, sa ating uh, uh, P N P, C I D G, higit sa lahat. Wala kayong nakikita kahit kinukunan na tayo ng kung ano-anong ebidensya at mga confidential papers. Wala kayong alam.
Madam Chair, for the P N P, we don't, uh, we didn't get any request coming from I C C to, to help them regarding uh, the evidence that they need.